Hello! This is Amber. Say hi, Amber. Amber. Hi! Hi, guys! Hi! Hello there! And this is Jimmy.
Welcome back sa aking channel. Sa video ni Katrina Halili kasama ang kanyang mga parrots, makikita natin ang kakaibang kaganapan. Sinabi niya na minsan kinagat siya ng mga ito, ngunit ngayon nagpakita ng pagmamahal ang kanyang mga parrots sa pamamagitan ng halik na walang kagat. Napaka-sweet, hindi lang basta ibon ang mga ito para sa kanya kundi mga kaibigan din. Nakakaaliw tingnan ang kanyang masayang pakikipaglaro sa mga ito. Hindi ba't nakakatuwang isipin na kahit may mga pagkakataon na masakit ang kagat ng mga ito, patuloy pa rin niyang nagmamahal at nag-aalaga. Ito ay tunay na pagmamahal sa kanyang mga alagang hayop. Naway magpatuloy ang mga magagandang sandali na ito kasama ang kanyang mga parrots. Salamat sa pagbabahagi, Katrina. Narito at ating panoorin ang nakakaaliw na video.
Hello! This is Amber. Say hi, Amber. Amber. Hi! Hi, guys! Hi! Hello there! And this is Jimmy. Hi, Jimmy. Kiss mama. Huwag kagat, ha? Nangangagat to, guys. Kinagat niya ako last time. Kiss me. Mwah! Good boy. Can you kiss me? Ayan. Di ka na mangangagat. Kiss lang. Like that, okay? Not biting, ha? Ito yung favorite ko. Ito yung pinaka-sweet sa akin. Oh! Oh my gosh! <laughs> Hala, kinukulit nila ako. Na-miss nila ako! Na-miss niyo ako? Yee, na-miss ko din kayo. Ay, sus! Kiss mama. Kiss me. Ay, say bye-bye na. Bye-bye na! You say bye-bye. Bye! Ako na nga lang. Di pa sila nakakasalita, guys. Wala pa silang 1 year.